Talaga makikita mo na ginagawan talaga ng paraan ng administrasyong Marcos para lang gipitin at ipitin si Pangulong Duterte. Yan.
So, ayun mga partners, no? At sa akin, dapat iba-vlog ko to kagabi, yung content ko.
Oo.
Kaya lang sabi ko, PRRD, wag pa nagpapaalam, tapos yun ang content mo. Parang, ano eh, parang hindi ko kaya, no? Na yun ang mga sasabihin ko sa vlog ko, yung nagpapaalam si PRRD, yung mga tipo bagang papanaw na. Sabi ko, ayoko, hindi na lang. <laughs> Oo.
Correct.
Sa bukas na lang, baka pwede pag-usapan bukas, pag-usapan na lang natin. Pero sa vlog kasi, medyo baka maging emotional tayo, no?
Totoo.
Sa akin naman, ganito, oo, hindi dahil sa nagbibigay ng habilin si PRRD, nangangahulugan na siya ay mamamatay na. Eh, katulad ng kanina, kinapagkukwentuhan, si Ma'am Cathy, eh, nagbibigay na ng habilin.
Yes.
Kasi anytime soon po pwede mangyari kasi doon naman talaga tayo pupunta, no?
Yeah, minsan nga kahit sa bahay mo, sa banyo mo, madulas ka.
Oo. Yes.
Mabagok ka.
Oo.
Natutulog ka, bangungutin ka.
Mm.
Sana yung masamang tao <laughs> dyan, bangungutin na kayo.
<laughs>
Oo nga, no? Sila na lang.
<laughs> Joke.
Sabi ko nga, no, dapat yung mga buhay ng mga magnanakaw, mga tiwali, dapat yun ang kinikremate ng buhay.
Yes.
Para kahit papaano, yung sama ng loob ng mga Pilipino, eh mabawas-bawasan dahil dito sa mga ginagawa ng mga to.
Oo.
Kaya lang, ang nangyari kasi dito, nagpapaalam yung presidente na may marami nagawang mabuti sa Pilipinas, samantalang yung mga kawatan, nandyan, nagkakawala yung mga daga dahil yung pusa, eh, nandun sa The Hague, no?
Agree. Yeah.
So, ang sa akin dito, naalala nyo ba noong birthday ni PRRD, eh, galit na galit yung mga tao, nagsilabasan yung mga tao, knowing that this is a birthday celebration na dapat magsasaya. Pero galit ang tao dahil doon sa ginawa nila kay PRRD.
Yes.
Eh kung halimbawa, pinag-uusapan natin yung pagpanaw ni Pangulong Duterte sa poder ng ICC, what do you think will happen?
Ako, good luck.
<laughs> Di ba?
Yun lang. Good luck po.
Oo.
Di ba? Sabi ko nga, kung kaya niyong padala, ang presidente lang natin ang pwedeng makapagpabalik sa kanya. First and foremost, we are not under the jurisdiction of ICC.
Ah.
Yun yun. Di ba? So dapat ibalik siya. Dito siya pinanganak. Hindi pa siya proven guilty. Dito siya kasuhan. Dito siya husgahan. Yun lang. Ngayon, kapag may nangyari kay PRRD, good luck sa inyo.
Ayun.
Yun.
Tsaka ano yan, matinding gulo yan pag nangyari.
Oo.
Birthday pa nga lang, naglabasan na yung mga tao eh. Eh paano pa kaya pag sa oras na mangyari nga yan?
Yan.
Yeah.
Medyo, ang ano dyan, medyo kabahan na yung ulo, yung pinuno na nagpadala kay Pangulong Duterte dyan sa The Hague, medyo kabahan ka na. Kasi baka yan na yung hudyat. Eh, sabi ko nga eh, sa vlog ko kanina, kasi binlog ko yung about tungkol dyan.
Ah.
Sabi ko, nag-aantay lang ang mga tinatawag na mga ano ni Pangulong Duterte.
Silent supporter. Mm.
Itaas nga lang daw ang kamay ni Pangulong Duterte, go na sila eh.
Hmm.
Pero baka yan na yung maging ano talaga, maging mitya.
Mitsa. Oo.
Huwag naman sana syempre, ayaw naman din natin na magkagulo, ayaw din
Ayaw natin, no?
Mm.
natin na mangyari kay Pangulong Duterte yan.
Of course.
Pero kung pagdudugtong-dugtongin mo yung mga nangyari, eh doon pa nga lang sa birthday, doon pa nga lang sa pagkidnap nyo kay Pangulong Duterte, kita nyo naman yung galit ng taong bayan. Eh, wati pa. Eh, alam nyo naman. Tsaka ito pa, ang pinaka ano ngayon, talagang obvious na na si Marcos Jr. talaga ang pasimuno kung bakit nandyan si Pangulong Duterte sa ICC. Eh, biruin mo, ginagastusan yung mga witness papunta dyan, pero yung mga OFW hindi man lang matulungan doon sa Israel, di ba?
Israel. Mm.
So dyan talaga makikita mo na ginagawan talaga ng paraan ng Administrasyong Marcos para lang gipitin at ipitin si Pangulong Duterte. Yan yung alam na ng taong bayan yan. Talagang ano na lang yan, nag-aantay na lang yan ng tinatawag na magsimula or hudyat.
Yes.
At kapag meron ng hudyat, dyan na talaga maglalabasan yan. Ako naniniwala ako dyan, kaya yung dapat kabahan yan, kabahan na kayo ngayon.
Matik yan.
Mm.
Kasi mahirap yung pinasok niyong gulo.
Mm.
Yes.
Parang RJ.
Dapat kabahan na sila. Dapat sila yung i-cremate eh.
<laughs> Di ba?
Buhay, no?
Pero
Buhay.
Oo, buhay.
buhay.
Oh.
Oo.
Ewan ko na lang siguro kung ano, pag ginawa yan, eh, di ba nagsusulong si Senator Bato ng death penalty?
<laughs>
Kung hindi ako
Oo.
Yes, yes.
nagkakamali. Eh sana, ewan ko kung matutuloy yan, pero matagal na natin gusto mangyari yan. At lalong-lalo na yung sinasabi nga ni Pastor na death penalty para dun sa mga tiwaling opisyal.
Mm.
Kahit 5, basta ninakaw, dapat death penalty yan.
Mm. Yes. Oo.
Totoo naman eh, kasi pinagkakatiwalaan ka ng taong bayan na humawak ng pera. Tapos ang mangyayari eh, saan na mapupunta? Hindi natin alam.
Mm.
Pero ito nga, yung patungkol naman dito kay Pangulong Duterte, medyo emotional tayo dito kasi mahirap yan para sa isang presidente o sa isang tao na syempre mag-isa siya doon eh.
Mm.
80 years old na.
80 years old. Kaya nga gusto kong mangyari, sa akin lang naman ha, pagdating mo ng 80, siguro kahit ano ka eh, kahit na may kasalanan ka, malalayang kasalanan,
Mm.
Mm.
pagdating mo ng 80, wala ka nang gagawing masama eh.
Eh, yes.
Ay, oo naman.
Diba? Dapat, ano na natin yan,
Mahinang-mahina ka na. Mm.
Mm.
palayain na natin, magkaroon tayo ng ano, ng parang,
Compassion.
Mm.
oo, para sa mga Pilipino kasi ang tagal na nila doon. For example, 30 years old ka, tapos hinatulan ka ng habang buhay. Pagdating mo ng 80, ano, bigay mo na sa kanila yan kasi ang tagal na nila sa...
Mm.
Tapos ito pa nga, presidenteng magaling at
Mm.
Mm.
nagbigay ng kaginhawaan sa mga Pilipino.
'Di ba? Tapos gaganyanin lang nila. Okay sana kung nandito sa Pilipinas.
Yes.
Walang problema kung dito niyo yan sa Pilipinas. Pero dinala niyo dyan sa ICC. Ayan ang pinakasablay na ginawa mo, ano, Pangulong Marcos.
Oo.
'Di ba?
Ah, hindi, go, go.
Tapos wala pang ano. Ay, sige ma'am, ikaw na. Tapos wala pa silang tag dito, ebidensya.
Yeah.
Ay, yan pa yung isa sa pinakamasama ngayon eh.
Destroyed.
Kasi, 'di ba sinasabi ni Remulla na binura daw,
Mm.
Winarak.
Mm.
hinarang daw, winarak daw ng mga
Mm. Mm.
Yung mga ebidensya.
Duterte yung ebidensya.
Yeah.
So bakit nyo dinala yung tao doon? Wala pala kayong sapat na basihan.
Yun na nga. Oo.
Wala kayong sapat na ebidensya. Anong pinagkunan nyo ng idea na bakit magagawa ni Pangulong Duterte yon? Eh wala naman pala kayong hawak na ebidensya.
Mm.
So sa bibig mismo ni Remulla nang galing yan. So ito ay talagang nagpapatotoo na galit lang ang administrasyong Marcos sa mga Duterte. Kaya ngayon nandoon si Pangulong Duterte, Ma'am Cathy.
Yun.
Ako ganito, di ba si PRRD is siya ang dahilan kung bakit nabigyan ng paglilibing nailibing si Marcos Sr.
Oo. Kung bakit nailibing si Marcos Sr.
sa Libingan ng Bayani?
Yes.
Tama ba?
Mm.
Yes.
So, yan na lang ang balik mo, BBM, sa kanya.
Mm. Mm.
Hindi hinihiling ng mga supporter niya na wag mo siyang kasuhan. Kung kakasuhan siya dito sa Pilipinas at dito siya pinanganak, dito siya lumaki, dito siya nagsilbi bilang Pangulo, ibigay mo din sa kanya yon.
Yes. Ayun.
Second, ako naniniwala ako na ang Panginoon is paraan din niya to para bigyan pa kayo ng chance na isaayos nyo yung maling naigawa nyo, mga maling nagawa nyo, para ibalik nyo siya. Ako, hindi ko hawak ang emosyon or utak at pag-iisip ng bawat isang mamamayang Pilipino, lalo na yung mga nagmamahal kay PRRD.
Yes.
So kayo, nakaupo ka dyan, BBM, dahil binoto ka ng karamihan din ay supporter ng Duterte. So ngayon, kung ganyan ang gagawin mo, at sana yung nagbibigay sa'yo ng advice ay bigyan ka ng tamang advice.
Akala ko i-cremate na eh.
<laughs>
<laughs> But anyway, bago lang ikaw, paring RJ, no? So, tama yung sinasabi ni Ma'am Cathy, no? Bago mahuli ang lahat.
Mm.
Kasi baka mamaya, pag nangyari na, baka sabihin nyo tsamba kasi.
Mm. Yes.
Hindi tayo nag-aano ng gulong.
Hindi.
Pero katulad ng sinasabi mo, hindi natin hawak yung emosyon ng mga tao.
Yes. Yes.
At ito, sa lahat ng anggulo, hawak ni ano eh, hawak ng mga Duterte, hawak ni VP Sara Duterte ang bola.
Yes.
Mapauwi man si PRRD ng buhay, yung simpatya nandun pa rin kayo sa mga Duterte.
Mm. Yes.
Lalo-lalo na kung si PRRD uuwi dito ng bangkay, doon kayo magkakaproblema.
Mm.
Siguradong sigurado yan. Pero ngayon, habang may pagkakataon pa, medyo ito, nagpapakita ng senyales na si PRRD ay talagang payat nga at medyo mahina na katawan, eh, Gumawa na kayo ng paraan para makauwi si Pangulong Duterte dito sa Pilipinas.
Mm. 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 Mm.
Kasi eto kumbaga ano na lang eh, respeto na lang at konting pagtanaw ng utang na loob kasi yung nanay mo hindi pinakulong ni Pangulong Duterte nung panahon na yung nanay mo ay natulang guilty sa 7 counts of graft.
Mm. Agree.
Tama, di ba? So bilang ganti, kahit papaano, tao ka pa rin naman eh.
Yes.
Alam ko, kahit papaano, kahit konti sa puso mo, may kurot pa rin dyan na nararamdaman para sa kapwa mo Pilipino.
Mm.
Lalo-lalo na yung Pilipino na isa sa naging dahilan kung bakit ka nakaupo dyan.
Agree. I believe in that.
Parang RJ.
Tao ba siya?
Ha?
Tao ba siya?
Hindi ko alam, tao ba?
<laughs>
<laughs> Oh.
And mamaya, yung history will repeat itself.
Oh. Yes.
Mm.
Oo.
Another Noynoy. Hindi ko naman kinukumpara. Magkaiba silang personalidad.
Oo.
Noynoy Aquino, but same Marcos, iba lang ang apelyido.
Pero ako naniniwala ako na mas mauuna si Remulla kaysa kay PRRD.
Yes. O ganun ba?
<laughs>
Ang bad mo.
Hindi,
Ang bad mo.
Ano ka ba?
<laughs>
mauunang maging ombudsman.
Ah, ay yari tayo pag naging ombudsman yan.
Hindi pa ako tapos eh.
Oo, nako.
Yeah.
Oo. Yari tayo, pare RJ.
Oo.
Dugtungan ko lang yung sinabi niya, yung wala pa ebidensya.
Oo. Oo.
Mm, mm,
<laughs> Tapos pinadala na doon. Parang, isipin nyo nga eh, si Pastor Quiboloy, walang ebidensya.
Oo. Oo, tapos pinakulong.
Pinakulong.
Pinakulong. Iba pa, ano, mali, yung warrant, hindi pangalan niya, hindi pa
<laughs> Oo. Oo. Oo.
mm,
naka-address.
Oo.
mm,
Ginipit yung KOJC, pero
Oo.
mm.
nandun, pinakulong. Di ba?
At naalala nyo, yung pinagkwentuhan natin, like a week ago, ha? Pinag-usapan natin na itong kaso kay Atong Ang, babagsak na naman ito kay Pangulong Duterte.
Ayan na, oo.
At eto, sa bibig mismo ng galing ni Secretary Remulla na parang may nakikita silang connection doon sa drug war ni PRRD
Mm.
Ano naman.
dito sa mga missing sabungeros. What can you say about it, ma'am?
<laughs>
Di ba?
Ako, nakailan na ba si Remulla?
Oh.
Na pumalpak.
Ilang?
Pangatlo na to, di ba?
Pangatlo na to eh. Oh,
Di ba, it comes in threes.
<laughs> Yes. Oh.
So, yun lang. Good luck ulit.
Good luck ulit. Good luck ulit sa inyo.
<laughs> Yun lang. Good luck lang. Good luck naman sa...
Oo.
Good luck. <laughs>
Okay. Oo.
Hindi, malamang kasi na ano to eh, kaya ganyan na naman yung mga yan. Nagpapaligsahan to eh.
Oo.
Mm.
Kasi ang unang na-promote si Torre, di ba?
Mm.
Oo.
Pero nananahimik, no?
So, nananahimik.
Tahimik. Na-promote, nakuha na niya eh.
Mm.
Oo.
Hindi, ano rin, nagsalita rin siya about dito na pinapalabas niya nga eh, mas nauna siyang may alam sa mga testigo
Oo.
No.
or ebidensya.
Oo.
Parang mas una siyang nakakaalam ng kung ano talaga yung mga, kung nasan talaga yung mga bangkay
Mm.
Oo.
ng mga sabongero na to.
Mm.
So, parang ano nga eh, nag-ano sila, nagpapaligsahan sila pataas.
May contest.
May
Oo.
And at saka, retiring na rin siya, di ba?
contest.
This year lang.
Mm.
So, pinagbigyan lang din.
Baka
Yes.
Na.
ma-extend pa yan kasi napapakinabangan pa ni Marcos eh.
Oo. Yeah.
Oo.
Ah, ganun ba?
Oo.
Marami naman dyan.
Eh, tingnan mo si Marbil, nung napapakinabangan pa, di ba in-extend?
Oo.
Ganun lang yun.
Ah, ganun ba?
Kaya ngayon, di ba, mahirap, napakahirap ng sitwasyon natin. Lalo na tayo na mga para sa katotohanan.
Mm. Mm.
Kasi Sabi di ba ng iba, eh, pagka nagsasabi ka ng katotohanan, marami kang mawawala kaibigan.
Correct.
Pero pag ikaw ay nakikipagplastikan, mas marami kang makikipagkaibigan.
Exactly.
Tama yun, di ba?
Yes.
Ngayon, gano'n ang ginagawa ng gobyerno. Kaya tingnan nyo, nawawalan sila ng mga supporters and even Chavit Singson, ano sinabi kahapon.
Oo nga.
Okay?
Nagkaroon daw ng Alzheimer's.
Alzheimer's. Alzheimer's disease. Nung nanalo na, hindi na siya kilala.
Yeah.
At ganun po, paikot-ikot, ganun ang nangyayari sa Pilipinas.